Hi guys! For today's video, so kung kanina ang shinare ko sa inyo is paano kapag na-overdue ka sa iyong SPayLater or yung pautang sa atin ni SPayLater o no Orange Basket. So, ato naman yung pag-uusapan natin mga ka-idol. Kasi, di ba sabi ko sa inyo, meron din akong PayLater ni TokTik. So, <clears throat> So mga ka-idol, meron din akong inutang sa ating sa aking ano dito sa TokTik. So, na-overdue ako kasi nga uh, March fifteen ang bayaran, 'di ba mga ka-idol? So, ano nga bang ginagawa ni PayLater nitong si TokTik kapag halimbawa ikaw ay na-overdue? So, ganito lang din mga ka-idol. Tatawagan ka din niya ng tatawagan at itatext ka rin ng itatext doon sa gamit na number mo. At mangungulit sila na mangungulit hanggang sa bayaran mo. So, ikaw, kung halimbawa ikaw, kagaya ko, na gusto ko ulit umutang dito sa ating PayLater ni TokTik, ay di syempre naobliga na bayaran. At kahit na anong utangan mo mga ka-idol, ha, meron tayong SPayLater, S-Loan ni, ni Orange Basket, at meron din tayong Last Pay Later at Fast Cash ni, ni Violet Basket, si Last Da. Oh, okay. At dito naman sa ating TokTik ay meron tayong Pay Later. So mga ka-idol, at meron din, yung tatlo na lang muna yung iaano ko sa inyo. Lahat yun mga ka-idol is open na or pinauutang na ako nila. At na-overdue din ako. So, ang sino nga ba ang pinakamahigpit sa kanilang tatlo? So, gawa ko ulit ng panibagong video kung sino nga ba ang pinakamahigpit sa kanilang tatlo. Si Orange Basket, si Purple Basket, or si Black Up. So, sa mga hindi pa nakapollow sa akin, follow nyo naman ako para naman updated kayo sa mga chinichika ko sa inyo tungkol sa ating mga utangan. Kasi nga, ako nga pala si Ate Jen, ang inyong Ate Jen sa utangan. Hindi, joke lang. Hindi ko naman kayo tinuturuan. So, uh, sinishare ko lang yung knowledge ko, yung kaalaman ko, or yung experience ko about sa mga utangan natin dyan sa tatlong yan, mga ka-idol. Kung hindi ka pa nakapollow, follow mo naman ako. At pwede mo ring i-visit ang aking yellow basket para naman makita mo kung may mga items ka na pwede mong bilhin. So, alam mo naman kung paano rin kumikita dito sa ating TokTik account.
Hey!